Yes, okay!
Yes.
Umpisa na po natin ang chika na cite in contempt at nakulong sa Senado ang isa sa mga akusado sa G M A Gala scandal na si Jojo Nones matapos magkaharap sila ni Sandro Muhlach sa hearing kahapon din ay nagsampa na sa D O J si Sandro ng kasong rape through sexual assault sa dalawang umano'y ng abuso sa kanya. Oh, nakulong.
Ayan. So, ayan ang nangyari kasi
Mm.
Nakulong sa Senate, ha?
uh, sa
Oo, sa Senate.
Sa Senate lang, oo.
Senate lang kasi yung pag
Hindi pa sa ano.
Na-contempt siya.
Correct.
Contempt,
na-contempt.
Mm-mm.
oo.
Kasi utos siya ni Robin Hood, di ba?
Oo, oo.
Mm-mm.
Kasi ang nangyari doon, dumalo na sa hearing itong si Sandro Muhlach. At doon nga, dinital niya lahat yung palitan nila ng text messages ni Jojo Nones na ang sinasabi nga niya nung una, si ano daw unang nag-text,
Mm-mm.
Nag-text.
si Sandro. Pero nung binasa niya, pero bago yung binasa rin ni ano, ni Sandro, binasa na rin before pa ni Niño Muhlach.
Mm-mm.
Kasi bakit dinilit daw lahat ni Jojo Nones?
Mm-mm.
Pero nung si Nones,
Nones.
Nones.
so yun nga, nung nagpaliwanag naman si Sandro na talagang yun daw palitan na ng text messages, tapos sinabi na yung lahat na meron pa yatang parang pinainom, di umano, ayon kay Sandro yun na,
Mm-mm. Na substance, di umano.
Mm.
nasabi sa, anong naramdaman mo? Sabi daw, after daw nun, anong ginawa sa'yo? Sabi ni Sandro, hinila daw siya sa kama. Nung hinila daw siya sa kama, ano, sa pinaupo ka, anong ginawa sa'yo?
Oo.
Tinanggal po yung, sinabi daw dito, tinanggal daw yung t-shirt. Sabi naman ni Sandro, hindi po tinanggal yung t-shirt. Ang tinanggal po sa akin ay yung polo. Ayon yung kay Sandro, di ba? Pero still, deny pa rin ng deny itong si Jojo.
Mm-mm.
Kaya nga nagalit na si ano, si Jinggoy Estrada.
Senator Jinggoy.
Uh, Senator Jinggoy.
Oo.
Pero nung una, nagagalit naman si Senator Jinggoy na rin kay Sandro dahil ayaw niya pang magdetalye.
Oo, which is naintindihan natin. Kaya nga ang mga netizen pumalag eh.
Oo.
Parang medyo, medyo hindi ano sa kanila, hindi sila sang-ayon sa approach ni Senator Jinggoy na
Ni Senator Jinggoy.
Oo nga, maraming, mm-mm,
parang you're wasting my time, parang
Oo, you're wasting our time.
correct.
ganon.
Oo, gumanon.
Parang sinasabi ng mga netizen na parang ano, sabi, parang ibinabalik mo ulit yung trauma sa bata, di ba?
Oo.
Parang napakahirap mag-share.
Mm-mm.
Kaya nga ang mga netizen nagsasabi na sana ma-stop na yung hearing kasi that's parang masyado ng ano, ibabalik mo na naman yung trauma dun sa tao pagka nagkwento ka kasi nagkwento, di ba?
Mm-mm.
Sana raw iakyat na talaga sa korte dahil nga nakita ko rin ha, si Niño Muhlach parang ano, tumaas yung kanyang B P.
Actually, parang ayaw. Blood pressure na naman.
Oo, di ba? Inano siya ng merong, oo, na, naawa ko talaga sa kanila, oo.
Nakakaano naman, nakaka-stress naman talaga yan.
Na para ako rin, hindi ako pabor na, oh, go.
May post nga, mm-mm. Oo. May post nga si Sandro Muhlach kahapon,
Oo, oo.
Okay, anong post?
sabi niya, "What you did to me, it wrecked me. Hirap na hirap ako makatulog since it happened.
Anxiety and ano ito, P- P T S D S are hard to beat.
Mm.
Everyday akong hinahunt ng trauma ko. Ayoko mangyari sa iba yung ginawa sa akin. Kaya sinabi ko sa kapatid ko na sana huwag mangyari sa kanya ang nangyari sa akin dahil hirap na hirap na ako. Diring-diri pa din ako sa sarili ko. Napakahirap tanggapin lahat ng ginawa sa akin. I'm trying my best to be okay para hindi mag-alala yung pamilya ko, lalo na yung mami ko na nasa Amerika na araw-araw umiyak dahil sinisisi niya ang sarili niya na malayo siya at hindi ako maprotektahan. But the truth is be is hindi ako okay. Thank you to all my friends and family who always checks up on me. I really appreciate it. Ang laban ko ay para di sa lahat ng inabuso. The truth will prevail.
Ang P ang P, yes, ang P T S D is a mental mental condition.
Sabi ni San. Mm.
Ang ibig sabihin ay post-traumatic stress disorder.
Mm-mm. Ayun, no.
So, yun ang na-experience ngayon ni
Ayun.
Mm-mm.
Sandro na parang talagang ang hirap kalimutan yung di umano, yung ginawa nga sa kanya.
Oo.
At saka hanggang ngayon daw, diring-diri
Mm.
Natotoo, oo.
siya sa sarili niya.
So, parang hindi lang,
Correct.
So,
kasi ang sabi nga niya, nandun siya sa Senado, hindi lang harassment, talagang ni-rape siya. Sabi niya,
so pag sinabing
Oo naman, oo,
di ba? Iba,
diring-diri,
oo.
may ginawa.
grabe talaga ang ginawa sa kanya.
Oo, correct.
Oo.
Yes, na parang bumabalik yung trauma ulit pag pinauulit sa yung
Oo.
Correct, oo.
ikwento, 'di ba?
Oo, kaya parang ayaw niya na magdetalye, ayaw niya na ikwento, pero pinipilit nga ni Senator Jinggoy, parang sabi niya, nagwe-waste lang sila ng time.
Oo. Oo. Oo, parang
Pero gusto nila pagka naisabit talaga yung kaso na yung mga, yung kompleto ng detalye, di ba ganun dapat, ay ayaw ni Senator Jinggoy.
Mm.
Yun.
Oo, pero dapat, ewan ko ah, parang sang-ayon din naman ako sa mga sa mga nababasa ko sinasabi ng netizen kasi mahirap talaga yung may ganong ano, 'di ba?
Yun nga. So sabi ng netizen,
P T S D, 'di ba?
trauma, traumatic talaga yung sa bata, di
Oo, mahirap talaga.
Post-traumatic, oo, stress disorder, 'di ba?
ba?